Yo guys! Nandito tayo ngayon para maghanap ng exotic fruit. Ayan, ito po kasi, ano ba yung tawag dito? Ah, hindi ba ano yan? Ano yung tawag doon? Yung laging sinasabi ni nanay? Puypuyot. Ayan, puypuyot. Pero masarap po yan. Ayan, kunin mo, Jer. Isa po ito. Puypuyot kung tawagin ho namin. Pero masarap ho ang ano nito, ang bunga. Ayan. Akala nyo, baka lang ho, or ano ang kumakain yan. Ito po, oh, ganyan. Ganito po. Ganito pong itsura ng bunga yan, ng puypuyot. Ayan. Ganito ho yan, oh. Kita nyo? Mm. Ganito ho. Ayan, oh. Oh. Ganyan. Oh. Oh. Diba? Mga puypuyot po yan. Okay, so ganito po yung magiging bunga niyan. Maliit lang po siya. Pwedeng pwede. Nakain ho ito ng mga ibon. O baka mamaya ayaw nyo maniwala na nakakain po ito. Kainin mo nga, Gia. <laughs> Ayun o. Oh. Mm, sarap. O, ako din. Baka mamaya sabihin ninyo, siyempre, pag malason si J R, malalason din ako. Mm. Sarap. Mm. Ayan po. Puypuyot po yan, ladies and gentlemen. Maghahanap pa tayo. Para lang siyang kamatis. Yung lasa. Maghanap tayo ng uh, uh, ganito po yung itsura ng puypuyot. Uh, para makita ninyo. Ayan. Ganito. Ayan. Mm. Ganito po. Ayan. Ganyan. O, di ba? Titingin tayo rito kung may mga pusa-pusa. Para makita ninyo yung mga pusa-pusa na yan. Masarap din po yun. Mga exotic na klase ng prutas na nakakain lang. Na tanging mga Siano at Siana lang ang nakakaalam na nakakain po yun. So ngayon, maghahanap pa tayo ng uh, kung ano meron pa. Pero kung wala na, siyempre mahirap din naman na pilitin natin kung wala na talaga tayo makita. Baka hindi pa panahon. Yung pusa-pusa kasi na tinatawag namin, yun yung parang ano, vine din siya. Okay.
Uh, may nakita kami doon kanina, kaso wala pa siyang hinog. Masarap din yun. Para siyang kalabasa yung bunga, parang kalabasa na may mga crown-crown. Parang uh, napapalibutan siya ng uh, uh, parang net. Tapos yung sa loob niya, yun yung bunga. Tapos may crown. Yun yung, yun yung parang may kalabasa. Oo, yun yung itsura nun. Yun yung pusa-pusa na tinatawag natin. Matamis yun. Parang ano lang din yun. Para siyang uh, rambutan. <laughs> Hindi, malayo. Maliit lang yun eh. Para siyang ano, sesame seeds. Yan, yun ho yun. Okay. So magtingin-tingin muna tayo rito. May makita tayo para makita ninyo kung ano ba yung sinasabi nating pusa-pusa. Okay, tingin ka nga dyan, G R. Kahit kumuha ka na lang ng sample ng bunga. Okay. Marami, marami dito sa amin. Cadena de Amor. Yan guys ha. Maraming Cadena de Amor dito sa amin. Wala kasi. Yung kasing pusa-pusa na yan, paboritong kainin yun ng mga baka. Mga kambing or mga kalabaw. Kaya wala nang naiiwan para sa tao. Kinakain na ng mga hayop. <laughs> Kasi nga kasi ang alam nila syempre, damo eh. Di ba? Okay, so tingin-tingin tayo rito. May makita tayo. Ayun. Girl! Lumabas kami, bye! Lumabas kami, bye. Kami lang nag-aalati ko, ah. Salamagay. One. Ayun guys. Kalelmar bahay nila yan. Ayun. Tagal Tagalog. Tawagin ho nila. Diba? Tingin ka dyan, Gia. May makita ka na pusa-pusa. Para ma-share din natin sa kanila kung ano yung itsura ng pusa-pusa. Yan. Saan banda yun? Ano sabi mo? Huh? Doon pala. Kahit na yung ano na lang. Bul bulong o yung dahon. Yung buo. Hilain mo na. Yan ang mga Cadena de Amor. Okay, wala tayong makita pusa-pusa ngayon. Hindi ko alam. Hindi pa yata panahon para mahinog sila. May nakita kami doon kanina sa pinagkuhanan namin ng sampalok. Kaso, di pa naman hinog. Alangan namang kainin namin yon. <laughs> Pag, hinog, pag uh, hindi pa kasi hinog, nakakahilo. Pag hinog na. Ayan. Wala ka pa bang nararamdaman diyan sa kinain natin na kuan? Uh, puypuyot. <laughs> Ako parang meron na.
Wala pa naman.
<laughs> <laughs> Hindi, joke lang. Ayan, oh. Ingat ka dyan ha. Tignan mo. <laughs> Ayan na si Daddy J R. Ayan.
Ayan.
Ayun oh.
Pangga kami dyan.
Ayan oh. Sige.
May bunga na dyan.
Kunin mo.
Kailan?
Ayan. Ayun oh. Tignan mo na lang kung may makuha ka dyan na ano. Pwedeng makain. Wala pa no. Hindi pa hinog. Hindi pa nga hinog, guys.
Pakita ka lang.
Hmm, yan na. Para may idea sila. Ano yung sinasabi natin. Ganito ho yun, oh. Ganito. Ayan. Ganito ho ang sinasabi kong pusa-pusa. Hmm. Ganyan. Ayun. Ayun, oh, kita nyo. Ito po yung bunga niya. Hmm. Ganyan yung sinasabi ko. Ganyan. Ito po yung itsura niya. Para siyang para siyang uh, kadena de amor na may halong ampalaya. Oh, so ganyan ho yun. Masarap ho ito. Matamis. Pag nahinog na, kulay yellow yung mga nahihinog po na ito. Okay? Marami pa rito sa amin kaso hindi pa kasi panahon eh. Tulad ng tarabtab. Yan, wala pa pong bunga yun. Yung kulay red ang bunga. Alright? So yun lang guys. At least nakita ninyo na ang puypuyot ay nakakain pala. Siyempre, ito po si John Marino at si Daddy G R. Kasama namin si Aida na nauna na sa bahay. Peace out!